Mga punong walang kahihiyan, ninanakawan ang kaban ng bayan. O bayan ko, puno ka ng katiwalian na sanhi ng karalitaan. Pangkaraniwang mamamayan, lumalaban ng patas habang ang mga nanunungkulan nagwawaldas. Ang iyong dugo at pawis, ang bunga ng maralitang nagtitiis, kayamana'y nililihis para sa pansariling nais. Kayong mga nanunungkulan, masdan ang aming kalagayan. Ito ba? Ito ba ang inyong pinangakong kasaganaan? Huwad, huwad, huwad na kaunlaran. Diyan, diyan ninyo isinadlak ang aking bayan. Aking kababayang sadlak sa kahirapan, tinatakasan, nagpupunta ng ibang bayan upang doon makamtan inaasahang kaginhawahan. Bayan ko, inyong kaawaan.